Po. <laughs> So, nahihiya po itong ating kaibigang Bicolano dito, oh. <laughs> Ay, ito po. Ang ganda nga ng iyong mga display, oh. Madami na pong buyer kaya paubos na. Ano na lang ulit, replenish na lang ulit or panibagong stock kasi season ng pamilihan, oh.
Sabi mo pumunta dito.
Ay, uyo,
Oh, papakadi ako dito.
Punta po kayo di. Anong stall number ito? Dito lang po kayo sa 2 Mall.
2F7.
2F10, 2F7, Sasha Collections. Ang dami nyo po dito mapapamili pong paninda na napakamura po. Ayan po. Affordable, napaka-presko po at ang gaganda ng tela. Nagkakaubusan na po. Rush sale. Ay, ito po yung ate. Oh, kaway-kaway naman kayo. Saka shout out. Baka may mga naghahanap sa inyo nawawalang pag-ibig. <laughs> No.
Nawawalang pag-ibig.
<laughs> Mga nawawalang pag-ibig. Oh. <laughs> Oh, ay, yung mga kapamilya daw po nila. Ito po sila ngayon dito, nagtatrabaho kahit na holidays. Oh, yung mga naman nawawalang pag-ibig, manawagan na. <laughs> Batiin niyo na yung mga hindi niyo nakikitang mahal sa buhay. Makita man lang kayo dito. O, di ba? Sa mga taga Bicol po dyan. Mga Uragon po ini. Magaganda po tela dito. Punta lang po kayo sa Tumol Shopping Center po. Dito sa Pasay EDSA, no? Baclaran?
Opo.
Along Baclaran Road.
Shopping Mall.
To Shopping Mall po. Second floor po. To ano to? Pasay City 2F?
2F10.
2F10 po, 2F7. To Shopping Mall. Kung mga pambahay po na mapipresko at magaganda at napakamumura, dito na po kayo. 5 piso lang po diferensya sa Taytay, 2 piso. Mamamasahe pa po kayo doon ng pagkalayo-layo iikot. Kung dito lang naman din po kayo sa south side, dito na po kayo pumunta. Ang gugwapo pa at ang babait ng mga staff. Ayan po sila. <laughs> Ang gaganda po ng kanilang mga paninda. Ayan. <laughs> Namimili po tayo ng mga pambahay. Paano po? Hanggang sa muli, i-upload ko po itong vlog itong ating mga kaibigan po dito. <laughs> Ingat po kayo at Merry Christmas and Happy New Year po sa lahat. Salamat po. Thank you.